I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Narito nga guys ang bawat post ng ating Belle Mariano sa kanya social media account na kung saan ay taping nga nila ito sa Benguet. At talaga namang ito ang ating Belle ay nagpa-excite nga sa lahat dahil na nga rin sa pinost nito at sa mga larawan nila kasama ito ang ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na ang How to Spot a Red Flag ay mapapanood na nga natin ngayon November 25 sa Viu na talagang abangers nga ang maraming bula at talaga namang inaabangan nga rin na maraming bablis ang bawat update ng ating Donny at Belle sa kanilang mga social media account. At talaga namang kilig na kilig nga ang lahat sa bawat larawan na pinost sa social media. Lalong-lalo na nga ang mga ganitong larawan na talaga namang itong ating Donny ay pinost nga rin ang larawan nila ng ating Belle Mariano na kahit nga itong ating Belle ay super excited na nga rin sa kanilang new series together ni Donny Pangilinan. At narito pa nga guys ang nasabing caption dito ng ating Belle na ayon nga sa kanya ay Lyrica Flock in Edition. Watch How to Spot a Red Flag on Viu Philippines. At napakomento nga rito ng surprise at set visit dahil nga ito ang sila Mami Kat at sila Jacob Best ay talaga namang bumisita nga sa set ng How to Spot a Red Flag. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.